Yo, what's up guys? Welcome back, mga kasipsip. And for today's video, maaga pa lang po ay, mga kasipsip, ay pumunta na po ako sa aking tinaniman na kamatis. Ito na po ang ating kamatis, mga kasipsip. Within 14 days po, ito na po ang kanyang itsura. So, medyo nagkaroon na po siya ng bulaklak at yung iba naman po ay medyo lumalaki-laki na rin ho siya. Within 14 days, ito na po ang kanyang itsura, mga kasipsip. So, I want to be extend sana po, magpatanim ulit tayo. I-extend po natin yung area natin para lumaki-laki po ang ating kamatisan. So, nakita niyo naman, mga kasipsip, medyo may bulaklak na siya at may mga maliliit na konting bunga na po siya. So, ayan, mga kasipsip, within 14 days, ito na po siya ang kanyang itsura. So, and hope guys, mga kasipsip, suportahan niyo po ako and don't forget to like, share, and comment and subscribe my YouTube channel, Nice Boy TV. And ang aking Instagram is Bahubali Chongo at ang aking fan page, Bahubali Chongo din. And of course, mga kasipsip, sana po suportahan niyo po ako. At nakita niyo naman po, mga kasipsip, na marami pong gulay dito. Kaya mas gusto ko pong manatili dito.